Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay isi-share ko sa inyo ang aking presyo ng mga frozen products na nabili. So worth ano po yan guys? Uh, worth three thousand nine hundred sixteen. So ayan, three thousand nine hundred sixteen po ang ating napamili. So galing po ako kanina ng grocery, tapos namili din po ako ng mga, ayan, yung mga plastic cup, harina, asin, ayan. Tapos isang box po ng Max Glow. So meron din tayo dito yung mga, ayan, ideal. Mamaya, mamaya siguro guys, i-ano ko yan, i-hold natin yan. Tapos pricing din sa iba na hindi ko pa na-price. Ah, ayan. So ito yung mga gross, ay, ito yung mga frozen products guys na nabili ko. So worth three thousand nine hundred sixteen nga po ito. So ngayon, isa-isa ko muna, ilalagay ko muna sa mga balde para maayos ko lang po ang aking mga frozen. So yun nga pala guys, ay bibilangin po natin ang ating mga napamiling frozen product. Kasi minsan nung bumili kami sa kanila dati, nagkulang po ng ilang pirasong, uh, frozen. So yan, dapat talaga ay binibilang natin pag nandito na sa bahay. Kasi doon kasi di ba lagay lang sila ng lagay, sila lang nagbibilang, di naman natin nakikita kung ilan yung, uh, nilalagay nila. So dito magbibilang tayo para alam natin kung ilan. I don't have fifty piraso. One, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fifteen. Tama, fifteen. Tama naman yung idol hotdog, fifteen piraso. So, bilangan natin yung Andrews Ham. So, Andrews Ham, five twenty piraso po ang aking order. Dito na siya. twelve, thirteen, fourteen, fifteen, seventeen, eighteen, twenty, twenty, twenty. Meron. So, siomai. Only siomai, lima piraso. One, two, three, four, five.
Zero, zero, one, one, zero. Yan, ah. Tama yan.
Crispy burger, sampu piraso.
Ang pares pineapple.
Pares, ano, Jim? Ten, sakto, crispy burger, ten. Ang walang ano, Gina, ano, boss, may
Ano
so, yung tocino naman, guys, ay, na, ano yung aking, ano, tocino.
Seventy, twenty-two, ninety-two.
Yung for tocino, fifty, fifty piraso. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen piraso. Tapos, ano pa ba? Isang big time, guys, at saka dalawang jumbo na piraso. So, kompleto na ng ating napamili. At saka, tatlong kikiam. Naputol yung aking. So guys, continue tayo sa pricing. So, i-share ko sa inyo yung price ko ng aking, uh, tawag dito, frozen products ko. So, yung frozen products ko na Andrews Ham, guys, ang cost niya is forty. Ang benta ko po ay forty-six.
Tapos, ang Idol Hotdog na, ito po yung Andrews Ham. So, sa mga nakakaalam, Andrews Ham, ito po yun. So, bumili ako ng ganito, twenty peraso guys. Tapos, yung fifteen naman yung Idol na cheese dog. Uh, dati iba yung lagayan. Ito bago na, ni, bago na yung packaging nila. Oh, Idol cheese dog. So, ang bentahan ko naman ito guys ay fifty-seven. So, more on fifteen percent po ang aking uh, pinapatong po sa mga frozen. fifteen percent lang po guys. So, ang binili ko na nito, uh, binili ko nito guys ay fifteen piraso. So, ayan. Tapos, yung crispy burger naman guys ay sampung piraso. Ang bentahan ko naman ay sixty-seven. Ayan. Tapos, ano pa ba nandito? Uh, siomai. Yung siomai na holiday. Medyo madilim lang dito guys kasi hindi ko siya pwede ipatong doon. Baka mas, baka maano yung ito, magasgas. So, yung siomai na holiday po natin ay bumili lang ako ng limang piraso. Uh, bentahan ko nito guys ay fifty-two. fifteen percent lang guys. forty-five ang cost, fifty-two ang benta ko. Ano pa ba? Tapos, dito naman sa Tender Juicy Hotdog guys, yung cheese dog. So, bumili ako dalawa. Dalawang cheese dog. Jumbo, yung laman niya is twenty piraso. Dati parang seventeen lang ata ang laman nito, sixteen. Ngayon twenty na po yung laman niya. So, dalawa binili ko. Ang isang ganito guys ay two hundred. So, ang bintahan ko nito ay fourteen. Dati ang bintahan ko sixteen, pero fourteen na ngayon. So, ito naman guys, yung C D O na Big Time. Big Time Cheese Dog. Ang bintahan ko nito ay, so dati ang bintahan ko ay thirteen. Ngayon dose na lang guys. dose isa. Maha, maano din to, malaki. Mahaba. Ayan o, mahaba siya. Mga ganun. Tapos, kikiam. Ang bili ko nito guys ay twenty-five. Ang benta ko ay thirty, uh, twenty-nine. So, tatlong piraso lang naman ang binili ko. Tapos, yung fantastic na uh, young pork tocino na two hundred twenty-five grams. Ang bili ko sa isa ay sixty-three. Ang benta ko ay seventy-three pesos. fifteen percent. So, ayan. Ang binili ko niyan guys ay fifteen piraso. So, ayan. So, yun naman guys ang aking binili. one, two, three, four, five, six, seven, eight items lang siya. eight na uh, klase po ng frozen products. So, ito yung aking mga frozen products. So, ayan. Dito ko muna nilagay kasi uh, mamaya ilalagay ko na naman siya sa aking ref. So, ito. Ayan. Ayan. So, punong-puno ang ating mga planggana. Maliliit. Ayan. So, yun lamang guys. Uh, kanina pala ako namili guys. Mga alas, alas diyes ata. Tapos nakauwi ako mga alas dos na. Kasi may bumili din ako ng mga groceries. Yung mga grocery ko naman ay i-haul ko naman yan bukas. So, ito yung mga grocery ko nilagay ko muna dito sa aming labas. Ayan, yun po yung aking grocery. So, may mga bumili na naghahanap ng item ko. Yan, yan, nakabukas na yung iba. So, ayan.
So, yun lamang guys, medyo madilim. So, yan po yung aming tindahan. So, yung bahay po namin. So, pasok muna tayo. Ayan. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. So, ito po yung aking napamili. Worth three thousand nine hundred sixteen po na frozen products. Ayan. So, yun lamang guys. Salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.